Ang panalangin na hindi tatanggapin at hindi papakinggan ng Diyos. Bilang mananampalataya ay nararapat lang na ating malaman kung anong panalangin ang hindi pinapakinggan ng Diyos. Alamin natin ito na gamit ang salita ng Diyos. Kaninong panalangin kaya ang hindi pinapakinggan ng Diyos? Basahin natin ang Proverbs chapter 28 verse 9, ang panalangin ng taong hindi sumusunod sa kautusan ay kasuklam-suklam. Amen. Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na ang panalangin ng isang tao na hindi sumusunod sa salita at kalooban ng Diyos ito ay kasuklam-suklam. Gayon din ang sinasabi sa James chapter 4 verse 3, at humingi man kayo, wala rin kayong natatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang mapagbigyan ang inyong kalayawan. Amen. Sinabi po dito na kung tayo ay manalangin para lamang sa ating sariling kagustuhan at kalayawan ito ay hindi papakinggan ng Diyos. Ito ang panalangin na hindi pinapakinggan ng Diyos. Nawa ay naunawaan at nalaman kung tayo ay manalangin ngunit hindi ito ayon sa kalooban ng Diyos, ay hindi ito tatanggapin ng Diyos. Amen. Kaya naman upang tayo ay makasunod sa kalooban at salita ng Diyos, sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. If you are interested, comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.